Kambyo tayo sa ibang balita, umakyat na sa 16 ang patay sa Davao Region dahil pa rin sa masamang panahon. Eksklusibo namang napasok ng News 5 ang dalawang barangay sa bayan ng Carmen na lampas tao ang baha. Live mula sa Carmen, Davao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kamusta ang sitwasyon ng mga kapatid natin dyan?
Nikki, 4 na araw na ngang lubog sa baha ang 14 na barangay dito sa bayan ng Carmen. Isa sa mga pangunahing problema ng mga kapatid nating bakwit ay mismong yung evacuation center, pinasok na rin ng tubig. Kaya naman ang munisipyo ang nagsilbi nilang pansamantalang tirahan. Sakay ng dump truck pumunta ang aming team kasama ang mga rescuers sa Barangay Guadalupe sa bayan ng Carmen, Davao del Norte. Isa ito sa mga lugar na pinakamatinding sinalanta ng baha dahil sa malalakas na ulan. Lampas tao na ngayon ang baha sa barangay na 4 na araw nang di humuhupa. Nadaanan din namin ang ilang lumilikas, pero imbes na dumiretso sa mga evacuation center, nagtayo na lang sila ng mga tent sa tabing kalsada. Kasama riyan ang pamilya ni Jessa na tanging damit lang ang naisalba dahil sa bilis ng pagtaas ng tubig nitong Huwebes.
Lahat, wala na doon sa bahay, wala na.
Mga dokumento, ala na.
Opo, opo. TV, ref, washing, wala na talaga. Ang hirap talaga. Kasi yung last year, hindi pa nabasa yung mga gamit, ref. Kaya pang isalba. Pero ngayon, hindi na. Kasi ang lakas ng agos ng tubig.
Ganyan din ang sitwasyon ng mga lumikas sa Barangay Mabaus. Ang pinagtagpi-tagping lona muna ang nagsisilbi nilang tahanan. Pati mga alagang hayop sa gilid ng kalsada muna isinilong. Ang magsasakang si Alfonso nanlulumo sa palayan niyang nagmistulang ilog na.
Yung palay ko, isang ektarya, ngayon, pitsa 10, harbison, wala na akong makuha. Oh, kahit malaki pang utang ko.
Ayon sa Carmen Rescue Unit, 28,000 pamilya ang nasagip sa pagbaha. Patuloy raw ang pagbibigay ng ayuda sa mga apektadong residente. Ang ilang bakwit wala pa rin kawala sa baha, lalo't inabot ng tubig ang evacuation center na ito sa poblasyon. Dumiskarte na lang ang ilang evacuee at sumampa na sa mga upuan. Ang munisipyo naman naging evacuation center na rin. Ayon sa Carmen LGU, nagulantang sila sa biglaang pagbaha na pinakamatindi raw sa kasaysayan ng kanilang bayan. 14 sa 20 barangay nila ang lubog pa rin sa baha. Ang itinuturong dahilan, ang pagkasira ng Esperanza Dike sa bayan ng Santo Tomas.
Nag-accommodate kami ng mga tubig galing sa tatlong probinsya: Agusan, Davao de Oro, Davao del Norte, at saka dalawang malaking ilog galing sa Davao City na yung Carmen is the only exit, Delta. Kaya lahat ng tubig ng nasabi kong mga probinsya dito dumadaan sa amin.
Nanawagan din ng pangmatagalang solusyon na desilting o pagtatanggal ng naipon na lupa sa mga daluyan ng tubig. Gayon din ang pagtatayo ng maayos na flood control system. Lalo't ang Carmen ang nagsisilbing catch basin ng tubig ng tatlong probinsyang nakapalibot sa naturang bayan. Nadagdagan pa ang patay sa baha at landslide bunsod ng masamang panahon sa Davao. Sa huling tala ng Office of Civil Defense, 16 na ang nasawi sa buong rehiyon. Apat naman ang nawawala, kabilang ang isang batang 10 taong gulang na inanod ng baha sa Davao Oriental.
During the flooding sa bundok, dala niya yung daughter niya, mga less than 10 years old. Then, crossing the river, ang lakas, natamaan siya ng isang wood at nag-pierce sa kanyang leg. Naalpasan niya yung anak niya at hindi na niya nasalbar.
Nikki, sa ngayon nga ay madilim na naman yung langit dito sa Carmen at may panaka na naman na pag-ulan. So habang gumagabi ay bumabalik na naman yung trauma at takot dito sa ilan sa ating mga kapatid na baka mas tumaas yung tubig. Ngayon nandito ako sa Barangay Tuganay at makikita nyo sa aking likuran na ito yung entry point doon pa sa susunod na higit 10 barangay na lubog pa rin sa baha. Kaya naman ngayon hirap pa rin yung mga maliliit na sasakyan na makapunta roon. Kaya pahirapan pa rin yung pagdi-deliver o pagdadala ng ayuda, pagkain man yan o tubig doon sa ilan sa ating mga kapatid. Nikki.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mag-iingat kayo dyan. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.